Sini yan? Oh, all, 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 all. oh, all, all. oh, all. oh, all. oh, sini no. yan, oh Oh, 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 oh No, nagi-eat si u No Sini yan Ha, mo yung, ano, nyan, ahem, ahem Ayan, ahem Oh, ala, sige, yan

ồ ít láte ồ ít láte ồ ít láte ồ gao Pikachu Pikachu <coughs> Pikachu La hot hot la la hot. Oh, <coughs>

sini ya. sini ya. Hmm. Hati ha? ada. Kit ati. Oh, ada naman, ada. Kunti ka ko din. Tayo na. Ada. Oh, ada naman, ada naman. Hmm. oh, oi, ginger. Oi, oh, ginger. Oi, oh, ginger. Oh, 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 hei hey. hey. na hatian hat hatian he okay. hatian ada nama kuti nama kuti nama dudumin mau mai rumah oh. meramdam matigas terus wow itu nama itu nama tiga ada nama ada nama ada nama ada nama

Ah, sini yan, sini yan, woi si Baman, sini yan, up di sini yan, up, si up. Hmm. ada naman, eh naman, ada, ada, eh, ang, bibit, Ayaw na. Hindi na may tiko. Mahinap no, na yan. Hinap na. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Ang yeah, ngay, ginger ha? Ito ano yan no? Minsan yung hinahawak niya, yung hinahain niya. Ayan, may... Gajima, napitas ko na yung sitaw doon sa taas dalawang sitaw ano anokbati bati kajiman kamuti yan kamuti daw ng sitaw yan dinding ding na kajiman tapos nagpabili ako ng saluyot tsaka isdan sa Kajima, kahit galunggong lang, Kajima, pwede na, Kajima, pang tanghalian. Ko. Kasi, lang, ano lang yan, Kajima, ri, Pang isang tao lang to, eh. pwede dalawang tao, pwede na. Ayan, Kajima. Hintayin ko lang yung pinabili ko rin na, ano, sa loyot, saka isda. yan Ayan ayan, gecimay. Pito muna natin yung isda. Karating na yung isda, ajimar. Pito natin. nandito na rin yung din na okay, sa video ay okay, mga panindinding ang mga panindinding Lagyan natin kamote, Gajiman. Ah, uh, lumambot na yan. Pagpapala, hindi pa pala na ang lagay yung iwa-iwa. G-Powder ang gamit natin ng g Yan, g Yan, ang palaya, ang ilman.

kaya yung kanjiman. ya tadi mas mulai ya mulai ya kembangnya tadi mas okay. din na rin natin yung mga pinitas natin kajima. galing sa taas. Kajima. Yan. Mga harvest natin yung kajima. Sa taas. pakagulay na tayo e na kadiman. Paano pa natin yung sitaw kadiman? Ayan, okay na, Kajimar. Paluto na tayo ng pananghilian. Bye-bye. tayo ng ulam sa har ng harvest. Ng gulay natin.